Magandang araw, mga bata! Ngayon tayo ay nasa ika-6 na linggo at ikatlong araw ng Matatag Curriculum. Mensahe: ginagamit ko ang aking dila upang malasahan ang pagkaing matamis, mapait, maasim at maalat. Mga katanungan. Ano ang gamit mo na panlasa? Ano-ano ang maaari mong malasahan o matikman? Ano ang iba't ibang uri o iba't ibang lasa na ating nalalasahan? Ano-anong bagay ang hindi natin dapat tinitikman o nilalasahan? Tayo naman ngayon ay makinig sa isang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Halo-Halo Espesyal. Ito ay isinulat ni Yvette Fernandez at ginuhit ni Jill Arwen Posadas noong 2006. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, atin munang alamin ang mga konsepto o salita na mapapakinggan sa ating kwento. Guminhawa. Guminhawa, makaramdam ng kagaanan o pag-alis ng hirap, sakit o discomfort mula sa isang sitwasyong nagpapabigat. Guminhawa. Hiwaga. Hiwaga, kababalaghan, misteryo, himala o di mapaliwanag na mga pangyayari. Hiwaga. Tigib. Tigib. Puno o siksik sa dami o laman at nag-uumapaw dahil sa labis na karga. Tigib. Mahalimuyak. Mahalimuyak, tumutukoy sa isang bagay o substansya na may malakas at kaaya-ayang amoy, sapat upang makaakit ng pansin at magbigay ng kasiyahan sa ating mga pang-amoy. Mahalimuyak. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko muna kayong tanungin. Ano-anong lasa ng pagkain ang natikman mo na?
Handa na ba kayong makinig sa ating kwento? Nakahiga ako sa kama, masama ang pakiramdam. Lunes ngayon at sanlinggo na akong nasa bahay at may sakit. Gusto ko nang makita ang araw. Gusto ko nang makasama ang aking mga kaibigan. Gusto ko nang maglaro sa daan. Binigyan ako ni Mama ng gamot at nagpatong siya ng malamig na bimpo sa aking noo. Ang pait ng gamot. Makakatulong ang gamot para guminhawa ang pakiramdam mo, sabi ni Nanay habang naghahandang pumasok sa trabaho. Uuwi ako ng maaga mamaya at bibili tayo ng pizza. Mag-isip ka ng masasayang lugar, Jackie. Kaya pumikit ako at inisip ang pambihirang kusina ni Lola Itang. Ang kusina ni Lola Itang ay laging masaya. Isipin ko lamang ay napapangiti na ako. Kung mainit sa tag-araw, kung malamig sa tag-ulan, pati na sa iba pang araw sa pagitan. Masaya ang kusina ni Lola Itang. Laging magaan sa pakiramdam. Lalo na tuwing merienda, pagkagising ko, pagkatapos ng siesta. Kapag bumababa ang araw sa malinis na langit, sa ibabaw ng bukirin ng mga tubo. Kumusta, Jackie? Isang malumanay at kilalang boses ang bumulong sa tenga ko. Pagmulat ko, nakita ko si Lola Itang na nakangiti sa akin. Nagmula pa siya sa kanyang pambihirang kusina para makasama niya ako sa lungsod. Nagugutom ka ba? May dala akong merienda. Inilabas ni Lola Itang ang isang plato ng mainit-init pang bibingkang nakabalot sa dahon ng saging na tinayangtang sa init ng baga. Salamat po, Lola Itang, sabi ko habang masayang bumabangon. Nagbudbod ako ng ginadgad na niyog at agad bumuti ang pakiramdam ko nang kainin ang mabangong kakanin na may mga piraso ng maalat-alat na kesong puti at itlog na pula. Salamat sa pagdalaw ninyo sa akin. Dito muna ako para gawan ka ng paborito mong kakanin para gumaling ka na. Kahit nakasama ko rito si Lola Itang at malayo siya sa kanyang tahanan sa probinsya, dala niya ang hiwaga ng bukirin ng mga tubo at ng kanyang pambihirang kusina.
Martes, pinakuluan niya ang isang kaldero ng champurado at inihain ng may kasamang tuyo. Miyerkules, naghanda siya ng ensaymadang tikib sa mantikilya, asukal at ginadgad na keso. Huwebes, nagprito siya ng saging na turon, malutong at nababalot ng lusaw na asukal. Biyernes ang pinakagusto kong araw, araw ng halo-halo. Naghahalo-halo si Lola Itang ng iba't ibang sahog sa matangkad niyang baso na panghalo-halo. Sa pusod ng baso, napupunta ang garbansos at munggo. Sunod, ang mga hiwa ng minatamis na saging, malatang nata de coco, pula at berdeng gulaman, mahalimuyak na langka, sangkutsarang haleyang ube, at isang hiwa ng leche flan. Pinuno ni Lola Itang ang baso ko ng kinaskas na yelo. Isang buhos ng gatas mula sa lata ang lumusaw sa yelo at nagpapadali sa paghalo gamit ang aking mahabang kutsara. Isang nakakaaliw na pag-ikot ng mga kulay, pula, dilaw, lila at ang luntian. Lumalangutngot ang yelo sa aking ngipin. Ang mga prutas, matamis at mangata. Ang leche flan, malambot at matamis sa aking dila. Tunay na hiwaga. Kinahapunan, pag-uwi ni Mama mula sa opisina, iniligay niya ang termometro sa aking bibig. Inalis niya ito at ngumiti. Inilagay niyang muli upang makatiyak. Inalis niya ito muli at ngumiti. "Magandang balita, Jackie. Magaling ka na," sabi ni Mama. "Mabisa ang gamot." Tumingin kami ni Lola Itang sa isa't isa at ngumiti. Alam naming hindi lamang ang gamot ang mabisa. Malaking bahagi nito ang pagmamahal ni Lola Itang at ng maraming mahiwagang kakanin mula sa kanyang pambihirang kusina. At doon na nagtatapos ang ating kwento. Tignan nga natin kung naaalala niyo ang kwento. Ano-ano ang inihanda ng lola para sa bata?
Tayo naman ngayon ay umawit. Kung ang ulan ay katas ng mga prutas. Kung ang ulan ay katas ng mga prutas, okay sarap ng ulan. Ako ay lalabas at ako ay nganganga. Ah, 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 ah. Okay sarap ng ulan. Kung ang ulan ay katas ng kalamansi, okay asim ng ulan. Ako ay lalabas at ako ay nganganga. Ah, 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 ah. Okay asim ng ulan. Kung ang ulan ay katas ng ubas, okay tamis ng ulan. Ako ay lalabas at ako ay nganganga. Ah, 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 ah. Okay tamis ng ulan. Kung ang ulan ay katas ng sili, okay anghang ng ulan. Ako ay lalabas at ako'y nganganga. Ah, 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 ah. Okay anghang ng ulan. Kung ang ulan ay katas ng ampalaya, okay pait ng ulan. Ako ay lalabas at ako ay nganganga. Ah, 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 ah. Okay pait ng ulan. Kung ang ulan ay katas ng tuyo, okay alat ng ulan. Ako ay lalabas at ako ay nganganga. Ah, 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 ah. Okay alat ng ulan. Mahusay! Ito ang ating dila at mayroon itong iba't ibang bahagi upang malasahan natin ang mga pagkain. Mayroong mapait, maasim, umami, matamis, at ang maalat.
Pag-usapan naman natin ngayon ang wastong pangangalaga sa dila. Palaging linisin ang dila. Huwag pabayaang maging marumi at maputi ang dila. Palaging uminom ng tubig. Huwag maninigarilyo. Palaging mag-floss ng ngipin. Iwasan ang palagiang pagkain ng matamis. May natandaan ka ba sa mga pinag-aralan natin? Tayo naman ay maglaro. Ang pangalan ng laro natin ngayon, Halo-halong Titik ng Pagkain. Magpapakita ako ng isang pagkain. Sasabihin ninyo kung ano ang unang titik nito o simulang tunog. Pagkatapos, sasabihin ninyo kung ano ba ang lasa ng pagkain na ito. Handa na ba kayo? Mansanas. Mansanas. Letrang M. Tunog M. Anong lasa naman ito? Matamis, tama. Susunod, suka. Suka. Letrang S. Tunog S. Anong lasa naman ito? Maasim, tama. Susunod, asin. Asin. Sa anong letra ito nagsisimula? Letrang A na may tunog A. Anong lasa naman ito? Maalat, tama. Susunod, ampalaya. Ampalaya. Sa anong letra ito nagsisimula? Letrang A. Tunog A. Ano naman ang lasa nito? Tama, ito ay mapait. Mahusay.
Hanggang sa muli, mga bata, paalam!